Jeremias, Kabanatang 22. Ganito ang sabi ng Panginoon, bumaba ka sa bayan ng hari sa Huda, at iyong salitain doon ang salitang ito, at iyong sabihin, dinggin mo ang salita ng Panginoon, o hari sa Huda, na nauupo sa luklukan ni David, ikaw at ang iyong mga lingkod, at ang iyong bayan na pumapasok sa mga pintuang ito. Ganito ang sabi ng Panginoon. Mangagsagawa kayo ng kahatulan at ng katuwiran, at iligtas ninyo ang nananakawan sa kamay ng mamimighati, at huwag kayong magsigawa ng kamalian. Huwag kayong magsigawa ng pagdadahas sa mga nakikipamayan, sa ulila o sa babaeng bauman, o mangagbububuman ng walang salang dugo sa dakong ito. Sapagkat kung tunay na inyong gawin ang bagay na ito, magsisipasok nga sa mga pintuang daan ng bahay na ito ang mga hari na nangauupo sa luklukan ni David, na nakasakay sa mga karo at sa mga kabayo, siya at ang kanyang mga lingkod, at ang kanyang bayan. Ngunit kung hindi ninyo didinggin ang mga salitang ito, ako'y susumpa sa aking sarili, sabi ng Panginoon, na ang bahay na ito ay masisira. Sapagkat ganito ang sabi ng Panginoon tungkol sa sangbahayan ng hari sa Huda. Ikaw ay Galaad sa akin at ulo ng Libano. Gayunmay tunay na gagawin kitang isang ilang at mga bayang hindi tinatahanan. At ako'y maghahanda ng mga manglilipol laban sa iyo. Bawat isa'y may kaniyang mga almas, at kaniyang puputulin ng iyong mga piling sidro, at ipaghahagis sa apoy. At maraming bansay magsisipagdaan sa bayang ito, at mangagsasabi bawat isa sa kanila sa kanyang kapwa, ano't gumawa ang Panginoon ng ganito sa dakilang bayang ito? Kung magkagayoy, magsisisagot sila, sapagkat kanilang pinabayaan ang tipan ng Panginoon na kanilang Diyos, at nagsisamba sa ibang mga Diyos at mga pinaglingkuran.
Huwag ninyong iyakan ang patay o panaghuyan man ninyo siya, kundi iyakan ninyong mainam ang yumayaon, sapagkat hindi na siya babalik o makikita man niya ang kaniyang lupaing tinubuan. Sapagkat ganito ang sabi ng Panginoon tungkol kay Salom na anak ni Josias, na hari sa Huda, na nagharing kahalili ni Josias na kanyang ama, na lumabas sa dakong ito. Siya hindi na babalik pa rito, kundi sa dakong pinagdalhan sa kanyang bihag, doon siya mamamatay at hindi na niya makikita ang lupaing ito. Sa aba niya na nagtatayo ng kanyang bahay sa pamagitan ng kalikuan at ng kanyang mga silid sa pamagitan ng kalisyaan, na pinaglilingkod ng kanyang kapwa na walang upa, at hindi niya binibigyan ng kanyang kabayaran, na nagsasabi, "Ako'y magtatayo ng maluwang na bahay at maluwang na mga silid, at nabubuksan ng mga dungawan at nakikisamihan ng sidro at nakukulayan ng pula. Ikaw bagay maghahari, sapagkat ikaw ay mayroong lalong maraming sidro? Hindi ba ang iyong ama ay kumain at uminom at naglapat ng kahatulan at kaganapan nang magkagayoy ikinabuti niya? Kaniyang hinatulan ang usap ng dukha at mapagkailangan, na magkagayoy ikinabuti nga. Hindi baga ito ang pagkilala sa akin? Sabi ng Panginoon. Ngunit ang iyong mga mata at ang iyong puso ay sa kasakiman lamang, at upang magbubo ng walang salang dugo, at sa kapighatian, at sa karahasan upang gawin. Kaya't ganito ang sabi ng Panginoon tungkol kay Joacim na anak ni Josias, na hari sa Huda. Hindi nila tataghuyan siya na sasabihin, "Ah, kapatid kong lalaki," o "Ah, kapatid na babae." Hindi nila tataghuyan siya na sasabihin, "Ah, Panginoon," o kaniyang kalwalhatian. Siya ay malilibing ng libing asno, na hihilahin at itatapon sa labas ng mga pintuang bayan ng Jerusalem. Ikaw ay sumampa sa Libano at humiyaw, at ilakas mo ang iyong tinig sa Basan. At ikaw ay humiyaw mula sa Abarim, sapagkat lahat na mangingibig sa iyo ay nalipol. Ako'y nagsalita sa iyo sa iyong kaginhawahan, ngunit iyong sinabi, hindi ko didinggin. Ito ang naging iyong paraan mula sa iyong kabataan, na hindi mo dininig ang aking tinig. Lahat mong pastor ay pakakanin ng hangin, at ang mga mangingibig sa iyo ay mapapasok sa pagkabihag. Kung magkagayon, ikaw ay mapapahiya at malilito dahil sa lahat mong kasamaan. O nananahan sa Libano, na ginagawa mo ang iyong pugad sa mga sidro, kahabag-habag ka nga pagka ang mga pagdaramdam ay dumating sa iyo. Ang hirap na gaya ng sa babae sa pagdaramdam. Buhay ako, sabi ng Panginoon, bagaman si Conias na anak ni Joacim na hari sa Huda ay maging singsing na panatak sa aking kanang kamay, akin ngang huhugutin ka mula roon. At aking ibibigay ka sa kamay na nagsisiusig ng iyong buhay, at sa kamay nila na iyong kinatatakutan, sa kamay ni Nabucodonosor na hari sa Babylonia, at sa kamay ng mga Kaldeo. At itataboy ka, at ang iyong ina na nanganak sa iyo sa ibang lupain, na hindi pinapanganakan sa inyo, at doon kayo mga mamatay. Ngunit sa lupain na pinagnanasaan ng kanilang kaluluwa na pagbalikan, doon hindi sila mababalik. Ito bagang lalaking si Conias ay isang sisidlang basag na walang kabuluhan? Siya bagay sisidlan na hindi kinaluluguran? Bakit kanilang itinataboy siya at ang kanyang angkan, at itinapon sa lupain na hindi nila kilala? O lupa, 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 iyong pakinggan ang salita ng Panginoon. Ganito ang sabi ng Panginoon, Isulat ninyo ang lalaking ito na walang anak, ang lalaki na hindi giginhawa sa kanyang mga kaarawan, sapagkat walang tao sa kanyang angkan na giginhawa pa, na nauupo sa luklukan ni David, hindi na magpupuno pa sa Huda.